Madaya po sila. Hindi na po ako nila sa sagot. Sa tamang sagot.
What's up, what's up mga kaindays? Welcome back sa ating channel! It's Paneneng Channel! So, gagawin po natin ngayon ang Sagot o Lagot Bahay Edition with my classmates. Ngunit, ang ating palaro ay may twist. Ang topic natin ay tungkol sa mga bahagi ng pananalita. May mga tanong akong inihanda sa aking mga classmate, kung saan kapag tama ang kanilang sagot, safe sila. At kapag mali naman, lagot ka! May mga cons- consequences din tulad ng pagkain ng sili, ng kalamansi, pag-inom ng suka, ng toyo, o kahit na uh, mga funny na challenge na ipapagawa ko sa aking mga kaklase. So, bago ang lahat, gusto niyo bang makilala ang aking mga kaklase? Okay. Ang unang kalahok, ating masungit ng Mulanay, Quezon, Melody Marciano.
Hi mga kainday!
Ating pangalawang kalahok, Ate Jackie ng San Narciso, Quezon, Jacqueline Marino.
Hi mga kainday!
Ang ating pangatlong kalahok, ang pugandang nonchalant ng San Francisco, Quezon, Irene Palad.
Hi mga kainday!
So mga kainday, handa na ba kayo?
Opo, ate!
Hindi ko marinig, handa na ba kayo?
Opo, ate!
So, isa lang ang masasabi ko, arat na!
Hi!
Okay. Ang mechanics ng ating palaro. Una, may mga tanong si Paneneng Channel tungkol sa sampung bahagi ng pananalita. Pangalawa, may mga consequences kapag mali ang mga sagot. Bubunot ang bawat kalahok ng kanilang consequences na gagawin kapag nagkamali sila. At kapag nasagot naman nila ng tama, ay kakain sila ng masarap na pagkain, katulad ng nasa harapan natin. At ang pangatlo, kapag marami kang maling sagot, may final consequences kang gagawin sa ating video na ito. Ngayon, handa na ba kayo?
Opo, ate!
Ano ang tawag sa salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari? Three, two.
Pangalan? Ikaw na.
Pangalawang katanungan. Ano ang pangalang pantangi sa pangungusap na ito? Si Maria ay pumunta sa Cebu. Three, two,
Tangi.
one. And ikaw ay bubunot sa ating consequences.
Ito na lang. Nakuha ko na siya eh.
Kalamansi.
Pwede. Pwede na to.
Ano ang pangalang pantangi sa pangungusap na ito? Si Maria ay pumunta sa Cebu. Three, two, one, and bumunot na sa ating consequences.
Pantangi. Panta.
Suka.
Ang tangi!
Konti lang naman, di ba?
Ay. Kung ayaw ng sis. Ay.
Ano ang pangalang pantangi sa pangungusap na ito? Si Maria ay pumunta sa Cebu.
Ay.
And
Oh my God! Kalamansi. Wait no. Inay. Ayoko na!
ang tamang sagot ay si Maria at Cebu.
Ay!
Round two. Anong uri ng panghalip ang ginagamit bilang pamalit sa pangalan ng tao?
Hindi pa nga.
Three, two, one, and
Hindi ko alam.
Kalamansi ulit.
kalamansi.
Sana huwag mo isama yung sili.
Anong uri ng panghalip ang ginagamit bilang pamalit sa pangalan ng tao? Three, two, one, and
Hirap ng tanong.
Kaya nga eh. Magkento na lang tayo, game.
Kalamansi. Ah.
Ulitin mo ulit.
Hmm?
Tonto ka naman dyan!
Anong uri ng panghalip ang ginagamit bilang pamalit sa pangalan ng tao? Three, two, one, and...
Oh! Toyo! Konti lang, ano?
Ang tamang sagot ay panghalip panao.
Ah!
Palitan ng tamang panghalip ang salitang
Puro pa.
Ana sa pangungusap na si Ana ay magaling sumayaw. Three, two, one, and...
Ano daw? Hindi ko maintindihan yung ano. Kalamansi. Ang kalamansi. Yan.
Puro kalamansi daw, dinagdagan natin yung kalamansi.
<clears throat> Palitan ng tamang panghalip ang salitang Ana sa pangungusap na si Ana ay magaling sumayaw. Three, two, one.
Siya ay magaling sumayaw. Ah!
<laughs>
Kaya nga eh, ngayon ko lang din na ano eh. Ngayon ko lang din naisip na ito yung tanong.
Round three. Ano ang tawag sa salitang nagsasaad ng kilos o galaw? Three, two.
Pandiwa. Sabi niyo lang bata pa!
Tukuyin ang pandiwa sa pangungusap.
Pandiwa.
Si Lisa ay tumatakbo sa parke. Three.
Tumatakbo.
Round four. Ano ang pangatnig sa pangungusap? Nag-aaral siya upang makapasa. Three, two.
Upang. Upang.
Anong bahagi ng pananalita ang salitang at, ngunit, subalit? Three, two, one.
Pangalit.
And
Anong tanong?
Hindi ko alam yun. Kalamansi. Puro kalamansi ah. Hello.
Anong bahagi ng pananalita ang salitang at, ngunit, subalit? three, two, one, eng.
Ano ba ganun pala?
Ah, Dubai.
Suka.
Suka na lang, hindi ko nakukuha sili.
Ayoko sa sili.
Konti lang. Oo.
Anong bahagi ng pananalita ang salitang at, ngunit, subalit? three, two,
Oh, ah, pangatnig. Ah, <laughs> pangatnig.
Nga pala, nine nine pala yung suka.
Ay, oo na. Lugi! Lugi! Lugi!
Nine
Round five. Tukuyin ang pang-ukol sa pangungusap. Ang regalo ay para kay Jose. three, two, one, eng.
Para? Ah? Kalamansi.
Tukuyin ang pang-ukol sa pangungusap. Ang regalo ay para kay Jose.
Kay?
three, two, one, eng.
Para.
Ay. Huwag mo sagutin. Para, para, para.
Malay mo. Diba?
Kalamansi.
Hindi ko din alam yun. Hindi ko alam yun. Thirty nga lang alam ko.
O sige, ito, ito, ito.
Huwag naman sana mga mga pang sili.
Basta ito naman.
Tukuyin ang pang-ukol sa pangungusap. Ang regalo ay para kay Jose. three, two.
Para kay.
Ah! Sabi na eh.
Munti ka na magdugtong yun.
Dapat pala dinugtong ko agad para kay.
Ano ang pang-angkop sa salitang maganda na at mabait?
Tama?
Ha?
three, two, one, eng.
At, at, sa, hindi ko na sila. Kalamansi?
Ano daw? Tanong?
Hindi ko maintindihan.
Hindi ko rin maintindihan.
Wala.
Ano ang pang-angkop sa salitang maganda na at mabait? three, two, one, eng.
Pang-angkop. Pang-angkop.
Toyo.
Ay, alpamat, last red.
Maganda na. At, at,
Ano ang pang-angkop sa salitang maganda na at mabait? Three, two, one, eng!
Maganda na. Na
wala.
Eh, wala!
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 Sili, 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 sili.
Bumuti ka na! Sige, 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 sige.
Suka.
Tatlo na yung nakuha ko sa consequences, ah.
Tatlo na eh, hindi pa ako nakakaano sa suka. Si pala nakakadalawa ng suka.
Ako isa sa toyo.
Ayoko na.
Ang tamang sagot ay na.
Na?
Round six. Ano ang pang-uri sa pangungusap? May malaking aso sa labas. Three, two, one, eng!
May? Yung mga ano nasabi. Kalamansi. Again, again and again. Mama naman.
Tanggal ang ubo. Tanggal ang ubo.
Ano ang pang-uri sa pangungusap? May malaking aso sa labas. Three, two, one, eng!
Wait lang. Bakit ako na una?
Kalamansi.
Diba? Mm. Sige pala, sagutin mo yan. Lagot ka sa amin.
Asep?
Ano ang pang-uri sa pangungusap? May malaking aso sa labas. Three, two.
Malaki.
Hindi na ako nagsagot.
Sabi na?
Ba't kasi hindi niyo sinasagot?
Ay, sorry naman.
Late na nga na ano.
Ang bilis ng bilang.
Tukuyin ang pang-abay sa pangungusap. Siya ay mabilis na tumakbo.
Siya.
Three, two, one, eng!
Mabilis.
Tama.
Lahat. Hindi.
Alin din sagot doon?
Kasi mali yung unang sagot.
Haha, kalamansi.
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 Basta to, basta to.
Wala na to kalamansi. Ilan pa yung tanong na yan? Ayaw.
Oh, ako.
Kasi sukat.
Sino may sili?
Tukuyin ang pang-abay sa pangungusap. Siya ay mabilis na tumakbo. Three, two.
Mabilis.
Oy, tumama din siya. Tama.
Tumama na siya.
Inayos ko na siya eh.
Wow, nag-loading siya.
Wow, dalawa pa.
Round seven. The final round. Ano ang pantukoy sa pangungusap? Ang aso ay matapang. Three, two, one, eng!
Ay.
Bunot.
Bunot.
Suka.
Luto na yung atay mo.
Kinilaw yarn.
Yeah, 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 yeah.
Ano ang pantukoy sa pangungusap? Ang aso ay matapang. Three, two, one, eng!
Matapang? Balik ka doon. Wala, wala. Natama na silang lahat. Ay, toyo. Balik doon sa ang at ay. Alin lang doon? Ayoko.
Ano nga ni dun?
Ano ang pantukoy sa pangungusap? Ang aso ay matapang. Three, two.
Ang?
Tumama din si Jack.
Tumama din.
So ako na, so ako may consequences.
Yes! Siya lang ikaw! Ikaw lang!
Tukuyin ang pangawing sa pangungusap.
Ano yun?
Ano yun?
Siya ay mabait. Three, two, one.
Ay! Mm, wala.
Mm.
Yun na lang kasi ang ano ay.
Ang sakit na. Okay na!
So, para sa ating uh, maraming mali,
Talala!
si Jacqueline Marino at Melody Marciano. Ngayon, ngayon ay magbabato-batopik sila kung sino ang huling
Panalo ka nun.
Panalo.
makakatikim ng final consequences.
Oh, madali lang ah. Ilan? Isa?
Nabagsak.
Mm, mm, mm. Ah!
Ako na!
<laughs>
Ako yung ano!
Sili. Sili.
Ano ba ang gusto nyong ipakain kay Jacqueline Marino?
Sili.
Sili.
<laughs> So, majority win ang kakainin ng ating uh, final consequences na si Jacqueline Marino ay sili.
Dulo lang, dulo lang. Kagat lang.
Seryoso kayo?
Oo, seryoso kami. <laughs>
Konti lang, ha?
<laughs> No, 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 no.
Yung ako yung maraming mali. Siya yung naparusa.
Ano ba ang masasabi mo sa ating palaro?
Madaya po sila. Nanako ako nila sa sagot. Sa tamang sagot.
Mga kainday, nandito tayo sa ating Sagot o Lagot Challenge kung saan natapos na nila ang kanilang kanilang palaro. So, atin pong kausapin si uh, ang puganda na pugandang nonchalant ng San Francisco na si Irene Palad. Ano pong masasabi nyo na kayo po ang maraming nakuhang sagot sa ating palaro?
Basic po, basic. Basic!
<laughs> So, ano naman po bang masasabi ni ate, uh, ating masungit ng Mulanay, Quezon?
So, ayun. Good luck.
<laughs> So, para sa ating huli, <laughs> at <laughs> mag-usap.
Tama na ako.
<laughs> So,
<laughs>
ano ba yan?
Kaya hindi mo.
At ayan po, tapos ng ating Sagot o Lagot Challenge. Bahay Edition. Grabe, ang dami kong natutunan sa mga bahagi ng pananalita. Pero, ang dami ko ring nalasahan na maasim at mahalang. <laughs> Kung nag-enjoy po kayo, don't forget to like, share, and subscribe. Comment down below kung meron po kayong gustong ipagawa sa amin. Maraming salamat sa panonood. Bye!